Hello guys, hello guys. Good afternoon. The time check is 1 o'clock in the afternoon now. Ako na naman mag-isa, guys. Nagluluto lang ako ng, ayan, rubyan with rice. Ito na yung shrimp natin. Ayan. Yung mga hugasin natin, guys. O, diba? <laughs> O, diba? Ako na naman mag-isa, guys, dahil umuwi na yung kasama natin, kasama ko, no? Bumalik sa agency. Yan yung buhay ko. Kaya maglinis tayo. Hindi pa ako naghugas, guys, ha. Inano ko lang yung mga kalat dito, nilagay ko dyan lahat. Sinapin ko yung mga basura. Yan, ready na yung ano natin. At ito naman gagawin ko, guys, magluluto ako ng pasta sa asawa ng alaga ko kasi ayaw niya kumain ng shrimp. Ganito kabisi yung buhay natin, guys, pero laban lang. Gabi, guys, may dumating na stock. Ganito talaga pag OFW, ikaw yung mag-aalsa niyan, tas ako lang mag-isa. Ngayon guys, lalabas tayo kasi didiligan ko muna yung, while nagluluto ako, naghihintay na maluto, didiligan natin yung mga halaman natin sa labas kasi sobrang init pa. Ewan ko kung kailan siya mag winter. Sana mag-winter na. Kakaano na. Yan, lagay natin dito yung, ano kasi namamatay na tong mga alaga kong mga bulaklak. Yan oh, patay na siya. Oh, ano bang nangyari? Ah, kaya pala. Saglit lang, guys. Iano muna natin to. Ano ko muna. Ganito talaga pag ano, pag OFW ka, tas marami kang trabaho, kailangan mo talaga, while naghihintay ka sa isa, kailangan mo magawa ng paraan yung iba na While naghihintay ka, may gagawin ka din sa iba yung mga trabaho mong hindi pa nagagawa. Ganito ako guys, while nagluluto, naghuhugas, tinitingnan ko yung mga halaman ko kung ano, dinidiligan ko, tas minsan, gusto kasi ni Madam, madamihan yung ano, tubig. Kaya minsan, hayaan ko lang tong tubig, lalo na dito sa banda, kasi malalaki yung mga puno dyan. Hayaan ko lang yan dyan. Tapos mamaya-maya, pupuntahan ko na naman yan mga after 1 minute. Titingnan ko muna yung niluluto ko. Mainit pa guys. Hello guys, timpla muna tayo ng kape. Ay, kape. <laughs> Vitamins. Vitamins pala. Kailangan to guys, 1 cup na ganito na water. Yung ano lang, natural water. Tapos, ayan. Tutunawin natin sa isang ano, glass na water. Kailangan natin mag-vitamins guys. Kaya you know, ako na lang mag-isa. Ang daming trabaho. Pero laban pa rin. Kaya lang naman. Kaya lang naman. Kaso lang matagal akong matapos. Kasi alam niyo na, ang laki ng bahay nila, fourth floor, may rooftop pa. Kailangan ko talagang mag-vitamins para last, ano kasi, yung atching-atching ko ba, yung rhinitis ata to. Nagbabahing-bahing ako. Kailangan nating inuman ng vitamin C para iwas sakit or para mas mabilis mawala yung ano, karamdaman natin. Yan guys, ganito lang siya. Ayan. Iinumin mo lang, para siyang juice. Pwede rin pag kumakain ka, tas parang gagawin mo tubig lang. Ganun lang. At ano to dito? 1 KD 690. Mga 20 pieces lang siya. Kailangan mag-vitamins kasi maraming trabaho. <laughs> Kaya nahihirapan, laban pa rin. Yan na guys, tapos nang kumain yung alaga kong doktor. Kinuha ko na. Yan. Tapos, pati sila baba din. Kumain na sila sa taas. Antay na lang natin silang matapos. Para Ano, makapaglinis na lahat. Ayan, nahugasan ko na yung iba, naibalik ko na, yung iba hindi pa. Tapos, <coughs> aray, <coughs> may pahabol pa si Baba na ipapaluto sa akin. <coughs> Siya yung gumawa ng meat, tas nilagay ko lang sa oven. Antayin natin niya maluto. Tas yung adobo namin, guys. Yeah. <coughs> Sorry, guys. Hirap talaga pag may allergy. Grabe yung adobo ko. Talagang ano, napakakulay. Char. Huhugas muna tayo ngayon, guys. Ayan. Dami pa. Tas may bigas pa kaming ilalagay sa ano, sa stock room. Yan. Bigas.
Ayan guys, tapos ko na nilinis yan. Niremove ko to kasi sa baba niyan masyado na madumi at siya sa gilid. Ayan, malinis na siya. Kaya ngayon, magwawalis na tayo guys. Oh, laban OFW. Hello guys, for today's video, gisugo ko sa akong amo. Ika nang nasa suitcase na black. Ibutang diri ah. So, ibutang nato kay para in uli niya okay na.